Magandang buhay, Bagong Pilipinas! Ngayong moderno na ang ating pamumuhay, ay nagiging moderno na din lahat ng ating mga kailangan, lalo na at lumalago na ang ating teknolohiya. At lahat ng ating kailangan ay isang pindot na lamang ng ating mga kamay, gamit ang cellphone tulad na lamang ng online banking. Ngunit, alam mo ba na moderno na din ang modus ng mga kriminal na kung saan pinapasok na nila ang mga online banking account ng kanilang mga bibiktimahin para makapagnakaw? Paano ba natin ito maiwasan? Narito at ating alamin para sa ating episode sa E P D Kaalamang Pamamarisan. Ang online banking ay isang elektronikong sistema ng pagbabayad na nagbibigay daan sa mga customer ng isang bangko o iba pang institusyong pampinansyal na magsasagawa ng hanay ng mga transaksyong pinansyal sa pamamagitan ng website ng institusyong pampinansyal. Narito ang ilan sa mga online banking safety tips na pwede mong magamit para maiwasang maging biktima nito. Una, hangga't maaari, regular na palitan ang inyong password tuwing ikatlong buwan. Pangalawa, huwag magsagawa ng online banking transaction kung saan-saan, lalo na sa mga public wifi. Pangatlo, magkaroon ng two-factor authentication para sa mas matibay na seguridad ng iyong account. Pang-apat, huwag basta-basta mag-click ng mga mensahe o link sa email na nagsasabing ito ay galing sa inyong bangko, lalo na pag hinihingi na ang mga personal na detalye ng inyong credit card. Mas maiging kumpirmahin ang mga ito sa inyong bangko mismo. Panglima, mag-isip ng dalawa o higit pang beses bago magbahagi ng anuman sa social media o sa anumang transaksyon gamit ang internet. Pang-anim, regular na i-check ang inyong mga bank statement. At ang pampito, kapag ikaw ay nabiktima nito, ay agad na ipagbigay alam sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya o sa Anti-Cybercrime Unit. At yan ang mga dapat niyong malaman at tandaan dahil laging ligtas, may alam. Ako po ang iyong E P D Kaalaman Correspondent, Police Executive Master Sergeant Cherry Ann D. Tomas, dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.